Magandang araw po. Si Mike Anyayahan ito. Uh, nagagalit ba ang mga Stoics? Uh, ito yung ano eh, ito na yung pinaka ano no, pinaka-common na tanong ng mga gus-, uh, gustong matuto o nag-aaral ng Stoicism. Dahil ito rin yung ano no, ito rin yung uh, common na ano no, na misconception tungkol sa Stoicism, na ang mga Stoics daw ay uh, kumokontrol ng emotion, na ang Stoicism daw ay tungkol sa sa pagpigil ng galit, no? Uh, which is ano no, uh, mali, no? Uh, dahil gaya nga nung sabi ko noon, dalawang Stoicism, no, sa dictionary, no? Yung isang uh, malaking S at yung maliit na S, no? Uh, yung maliit na S, yun yung ano, yun yung stereotype, uh, stereotyping sa Stoicism, na dapat i-endure mo ang pain, tapos eh, dapat huwag kang magagalit, isuppress mo yung emotion mo, lahat ng uh, yung excitement mo, yung takot mo, et cetera, et cetera, no? Na yun yung hindi, hindi Stoicism, pero stereotyping. At yung malaking S naman, yung Stoicism na big S, ito yung ano, ito yung pag-aaral ng pilosopiya na nag na nag uh, evolve mula doon sa sa school of thoughts na nagsimula sa sa Stoa Poikile sa sa Athens, no? Kaya tinawag na Stoicism, no? So School of Stoa or School of Stoics, no? So yung yung mga taong nandoon sa Stoa uh, Poikile ay uh, tinawag ng mga Stoics, no? Kaya their uh, Stoic philosophy yung yung naging term. So anyway, ang Stoicism ay hindi tungkol sa suppression of emotion. Ang goal ng Stoicism ay uh, uh, hindi kontrolin o isuppress ang emotion. Uh, huwag natin kakalimutan, para sa mga uh, may ano no, may idea tungkol sa Stoicism, na ang pinaka uh, importanteng uh, bagay na kinikilala ng uh, mga Stoics ay may mga bagay na hindi tayo kontrolado at mas malawak yung area na yon na hindi natin kontrolado. At hindi natin aim na kontrolin yon. Kundi, babalik tayo dun sa area of control natin. At yon ay sa sarili. At pag sinabing sarili, hindi pa nga yung buong katawan eh, kundi yung isipan. So, isipan, hindi kasama yung emotion doon. So, therefore, hindi kasama sa dapat kontrolin yung emotion. So, yung emotion ay bahagi ng katawan, no?
Hindi natin kontrolado yung katawan natin, pero uh, pinagagana lang natin ang isipan natin upang manaig siya sa buong proseso ng paggalaw ng, ng ating katawan at maka-impluwensya, no? Pero hanggang doon na lang yun, no? Uh, wala tayong ina-expect doon. Ang ginagawa lang natin ay nag-aayos ng mindset natin para hindi makaano, no? Hindi maka-perwisyo yung maling desisyon na maaari nating pagsisihan, no? So, yun ang stoicism eh. Uh, so, ibig sabihin, kahit katawan natin, hindi natin kontrolado. Bakit? Kasi nagkakasakit tayo eh. Wala namang gustong may, uh, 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 wala namang taong gustong magkasakit, no? Pero nagkakasakit pa rin. Uh, kahit i-prevent pa nga natin ito, jogging ka, mag-diet ka, et cetera, et cetera, mag-vitamins ka. So still, darating ang panahon na hindi mo maiiwasang magkasakit, no? So, kasi hindi natin nga kontrolado ang katawan natin. Nadadapa nga tayo eh. Naaaksidente, di ba? So, anong ibig sabihin nun? So, may mga bagay talaga na hindi natin inaasahan. So, it's how we respond to, ano, no, to surprises and, ano, uh, uh, uncertainty. Uh, yung mindset na yun, yun ang pinag-aaralan natin sa, sa Stoicism, kung papaano, kung papaano gamitin yung, yung kakayahan natin na baguhin yung maling pananaw natin na nakapeperwisyo sa atin. At uh, nagiging dahilan kung bakit tayo natatakot, nagagalit, nalulungkot. So, so ganoon din sa galit, no? Uh, pag nandiyan na yan eh, hindi mo isusuppress yan. Yung lungkot, ganoon din, no? Ang ina-address natin dito ay yung root ng mga emotion na yon. Bakit sila uh, sumusulpot? So, sumusulpot sila kasi dahil meron tayong maling pananaw. So, aayusin natin yung pananaw na yon para hindi uh, hindi susulpot ito ng uh, hindi kinakailangan o sa maling panahon, di ba? Or hindi pwede, hindi susulpot ito ng walang kapararakan, di ba? So minsan, di ba, nalulungkot tayo ng walang kapararakan. Parang parang napaka unnecessary ng pagkalungkot. Napaka-unnecessary ng excitement din or unnecessary yung galit. No? So, ang pagiging wise ay yung ilalagay mo lahat sa nararapat, no? Para bang you put uh, things in proper places, no? In their uh, proper places. Uh, So, pinagagana mo ang isipan mo para nang sa ganun ay nagiging maayos ang iyong pagkilos. So, hindi ka natitisod at hindi ka ano, hindi ka uh, naaaksidente at uh, naiiwasan mong magalit ng hindi kinakailangan. Speaking of maiiwasan mo ng hindi kinakailangan, ibig sabihin nito, may mga times, no, may mga uh, oras o pagkakataon na kinakailangan nating magalit, no? Kasi tao lang tayo eh. At ang Stoicism ay tungkol sa humanity, humanism, sa pagpapakatao, no? At uh, bahagi ng pagiging tao, yung emotion. So, kung ako ay ano, no, ako ay isang Stoic at uh, gusto kong ano, gusto kong i-manage yung anger ko. Hindi ko kukontrolin yung yung galit ko. The same way, in the same way na hindi ko kukontrolin yung emotion ng ibang tao. Hindi ko paglalara, lalaroan ang emotion nila. Hindi ko sasabihin sa kanila na huwag kang magalit. Hindi ko sasabihin sa kanila na na huwag kang malungkot. Diba? Hindi ko na sasabihin na ano na huwag kang matakot, huwag kang matakot, eh, natatakot nga. Although, siyempre, yung, yung payo ko na huwag matakot ay medyo malalim yon, no? So, ibig sabihin, hanap ka ng paraan na hindi ka matatakot. Pero hindi, hindi ko ibig sabihin na huwag kang matakot. Eh, natatakot nga eh. Ando doon na yung takot eh. Ano gagawin? So, so ang gawin mo ay yung ano, yung paraan ng mga Stoics na uh, sige, hayaan mo lang yung takot mo. Pero wag mong hayaan yung takot mo na i-lead ka sa ano no, sa uh, maling direksyon or mawala ka sa sarili. So yun yung point, no? Kasi pag nawala ka sa sarili, hindi ka na makakapagdesisyon ng tama. Uh, ngayon, ay ganito yun, ano? Uh, kasi kung susundin ko yung pattern ng mga nagsasabing ang mga Stoics ay hindi nagagalit or ang mga Stoics ay uh, dapat pinipigil yung ano no, yung galit, no. Ganito mangyayari diyan, no. So halimbawa may gumawa ng hindi tama, di ba? At hindi acceptable yung ginawa, di ba? At uh, ito ay usapin na talaga ng ano no, ng ng inhustisya, no. Uh, hindi pwedeng sige, um, isusuppress mo emotion mo na hindi ka magagalit, no? Or, ah, ah, wala kang gagawin, pero ano, pero nandun yung galit mo, no? So, wala kang ginawa, ah, para sabihin mong sawatahin o gantihan yung taong hindi gumawa ng tama. Pinipigil mo sa sarili mo, pero deep inside nagagalit ka. Hindi yun ang stoicism. Kabaligtaran nun, kabaligtaran. So, ang pwede ko pa nga masabi na halimbawa sa usapin ng inhustisya, uh, dahil isa sa pinaniniwalaan ng mga Stoics ay yung virtue of justice, no? At hindi kino-compromise yan. No? So, sa pag, uh, sa pag, uh, achieve ng justice, no? Or pag-attain ng justice, may mga action tayong ginagawa, no? Uh, unang-una, nagiging just tayo. At ang just person ay hindi siya tolerant sa injustice na. At ang inuuna niya ay maging just sa sarili. Pero hindi siya nagbubulag-bulagan sa inhustisya ng iba. So ngayon, uh, sa pag ano no, sa pag-attain nito, merong ano eh, merong tayong uh, uh, parang natural mechanism na na i- i-stop yung mga hindi nararapat o yung sobra na, no? So, ngayon, therefore, nagagalit tayo. Diba? So, yung galit, normal lang na, bawa, sa ilang segundo, ilang minuto, ilang oras, o ilang araw, siguro, buwan, burst yan, eh, no? But along the way, kung may control ka sa sarili, sa sarili, sa isipan, namamanage mo yung galit, hindi mo natatanggal. Namamanage mo to at uh, naglalaro ka sa galit na ito at nagagamit mo ito sa nararapat. So, ang ibig ko sabihin dito, yung galit ay isang paraan para i-remind tayo na, teka, ito yung, sandali, ito yung uh, boundary nating mga tao bilang isang Natural na nilalang na ang bagay na ito ay sobra na. Kaya tayo nagagalit. No? So kasi kung kung hindi natin i-recognize yung galit, no, walang humanism dito. So wala tayong ano, wala parang parang tingin natin sa sarili natin ay robot, no? So therefore, ganun na rin tingin natin sa iba, robot. So ngayon, ah uh, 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 dahil sa recognition natin na ang galit ay bahagi ng ating pagkatao. Hindi lang ng pag hindi lang ng pagkatao, ah, ah, kahit mga hayop, no? May ganyan, no? Ah, ito rin ay pag-recognize sa katauhan at pagkatao ng ibang tao. So, that's why nire-respeto natin ng iba. Ah, kaya, pinagagana natin ng ating isipan gamit yung iba't ibang emotion na nararamdaman natin. Na kung ikukumpara mo sa mga robot o A I ay wala sila. Hindi sila makapagdesisyon ng tama gamit yung yung emotion dahil wala sila nun at tayo ay meron. So, so sa, uh, kung ibabalik ko, no, sa usapin ng inhustisya, no, nagalit ka sa sa injustice, no? Uh, after a while, no, yung pag-burst mo ng galit, no, magagawa mong ano eh, magagawa mong ituloy yung sinasabi ng galit mo nang hindi ka na nagagalit, no? Example, no? Example. Ah, uh, sundalo ako. Sundalo. Babalik tayo sa panahon ng mga Roman Empire, si Marcus Aurelius, no? Emperor, na sumasabak sa gera. No? So halimbawa, may kaaway na na country tulad ng mga Germanic tribes, no? Ah, so naka, nakakagalit yung tipong may sinasakop na sila ng mga area mo, diba? May mga pinapatay sila ng mga mga mamamayan mo, no? Nakakagalit 'yon. Pero ngayon, yung galit na 'yon, nagsasabi sa'yo na, uy, sumosobra na sila. At ito yung ano, ito yung dapat o na nararapat na hustisya sa kanila. So, you act upon it, no? Dahil sa galit mo, na na-push ka na gawin yon. Then, along the way, ikaw, si Emperor Marcus Aurelius, o ikaw yung ano, ikaw yung yung sundalo o yung yung Roman soldier, nakikipaggera, di ba? So, nakikipaggera ka doon sa mga Germanic tribes. Yung Germanic tribes, galit na galit. Ma, nagwawala. Wow, wow. Tapos ikaw naman, disiplinado. Eh, yun naman ang ano, no? Yun naman ang talagang karakter ng mga Roman uh, uh, army, no? Uh, disiplinado, no?
Na, at nananalo sila sa gera. Uh, systematic yung pakikipaglaban. Uh, pero hindi sila nagwawala doon sa gera na, wow, yes, talagang uh, um- umiiyak, nagwawala, sumisigaw, nag-aamok. Hindi, hindi ganon. Kontrolado nila yung sarili nila. Pero may galit sila, di ba? Uh, dahil hindi maiiwasan ang galit. Uh, sa mga relihiyoso, no, uh, ito ang uh, gusto kong ipaalala, no, na although napaka ano, virtue ang ano no, ang ang uh, maging ano no, parang anger free, di ba? Pero halos imposible 'yun talaga. Uh, gusto kong i-remind kayo na kahit si Jesus Christ nagagalit. Nakita nyo doon sa harapan ng templo, no? Ayaw ni Jesus Christ na na ginagawa mong parang trade ano, trade area yung templo, hindi mo na nirespeto, no? So, kung ano-ano yung mga binebenta nila ron, so nagalit si Jesus Christ. Literally, nagwala si Jesus Christ, di ba? Talagang nagalit siya. Kasi, pag mali, mali talaga, di ba? Pag uh, kailangan i-tolerate, ito-tolerate. Pag uh, hindi pwedeng i-tolerate, hindi ito-tolerate. No? At yun ang mechanism ng ating uh, pagkatao para sabihin na, ops, nandito tayo sa hangganan ng nararapat at hindi nararapat, diba? So, yun. Pero after a while, no? So, nagpatuloy sa ano, sa pagmimisyon si Jesus Christ nang hin- hindi naman inaalala yung galit niya doon sa sa nangyari, na hindi naman siya nagkakaroon ng hugot, hatred, na tuwing makakakita siya ng tao na nagbebenta ng mga ng mga uh, hayop, hindi naman siya hindi siya nagtatanim ng galit, no? Basta sinasawata niya yung dapat sawatahin. At yung galit niya ay nagturo uh, sa kanya para sabihin na, teka, hindi dapat manat- magpatuloy itong ganito, no? So, yun. Yun yung ano, yung silbi ng galit sa sa atin. Kaya ano, kaya uh, mali yung sinasabi ng iba na ang mga Stoics ay nagtuturo ng uh, pag-suppress ng galit or pag-endure ng pain. So, mali, ma. Hindi. Ah, uh, yun lang yung naging ano, stereotyping.
So, kung nagagalit ba ang mga Stoics, siyempre, uh, nagagalit, di ba? Uh, nakita mo nga si ano, no, si si Cato the Younger, isang parang prototype at uh, parang modelo ng mga Stoics, no? Pero galit siya sa sa m- mga maling uh, patakaran sa buhay at uh, inhustisya o kamalian ni Julius Caesar. Kinalaban niya si Julius Caesar, binangga niya, no? Kahit na ito ay ano, no, ay risky para sa kanya. So galit siya sa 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 mga ginagawa o mga mga kagustuhan ni Julius Caesar, no? Pero com- yung, yung composure niya nandoon. Hindi naman siya yung nag-aamok. Hindi naman siya yung ano, hindi naman siya yung yung parang kumukulo ang dugo tuwing nakikita si Julius Caesar, no? Kaya ano, no, na na sino yung ano, yung may mga yung may mga mga Gen X na nanonood palagi ng mga pelikula ni Fernando Poe Junior, no, ni F P J, no? Siguro makik-, may, meron na kayong idea kung papaano uh, magalit ang ano, no, ang isang Stoic, no? Di ba palagi sa pelikula ni F P J, uh, yung karakter niya eh pasensyoso siya, humble, tahimik, uh, hindi pumapalag kahit na uh, binubuli siya. Uh, minsan binubugbog na siya eh. Uh, wala, hindi siya pumapalag eh, no? Tapos, biglang-bigla, papatayin nung kaaway niya yung mahal niya sa buhay. Nakita mo kung paano siya, ano, no? Galit na galit. Pero, halos walang reaction yung mukha, no? Ma, yung, par, yung luha nga, minsan di mo makita eh. Basta parang nakatitig lang siya sa isang lugar, tas yuyuko na gano'n, di ba? I-, ano dun yung control niya sa sarili, yung composure niya. Pero lalabas siya, no? Lalabas. Mag-isa. Pananagutin yung mga gumawa ng kasalanan. Ah. Pero nakita mo, no? <laughs> sa, sa pakikipaglaban niya, very systematic. Hindi siya yung ano, hindi siya yung nag-aamok, sumusugod sa kalaban, di ba? Nakita mo kung paano kadisiplinado, kung paano kakakalkulado yung ginagawa niya para uh, makipaglaban dun sa ano, no, sa sa mga kaaway niya, no.
Dahil ano, dahil y- yung galit niya, ano dun pa rin. Pero, i, yung mechanism na yun, uh, hinayaan niya na i-release yung galit niya sa pamamagitan ng action na sinasabi nung galit niya na dapat uh, ito yung mangyari, di ba? So, yun. Uh, nakakamit niya yung hustisya sa, yun nga lang, no, nilagay niya sa kamay yung hustisya. Pero, ang, ang point dito ay, uh, may ano, no, may, uh, uh, merong direction na sinasabi yung anger na dapat nating uh, uh, i, ang tawag ito? I-entertain at i-recognize, at meron din namang hindi. So, ang anger ay ano, no, ay ang anger ay uh, <clears throat> uh, nagmali lang yan, mali kung ano, kung mali ang pagha, pagtrato natin dito o pag-handle natin dito o yung pag kung paano tayo mag-react. Kasi nagiging mali yan eh kung paano tayo mag-react. No? Pero hindi hindi talaga ano, hindi talaga masabing mali yung ano, no, mali yung yung anger, no. Uh, pwede, pwede natin i-consider na indifferent yan eh. Uh, tulad ng ano, tulad ng kasi ang ang ano no, ang uh, uh, yung temperance, no, bilang isa sa mga uh, four cardinal virtues ng ano no, ng uh, Stoicism. Ang masasabi nating uh, good ay yung uh, control sa sarili o yung pagpipigil sa sarili. At yung bad ay yung kawalan ng pagpipigil o control sa sarili. Regardless kung ano yung kinokontrol mo. Diba? So therefore, yung anger, yung yung takot, uh, excitement, at uh, uh, ano pa bang mga emotion? Uh, uh, yun, uh, pag-aalala, inggit, lahat. Uh, inggit, hindi kasi siya emotion. You know? So, yun. Yung, ta- yung, yung takot, ano yan, yung mga indifferent yan. No? Uh, so, yung inggit, yung inggit, nasa, nasa isipan natin yun. Nasa isipan natin yun. Kasi, nagkakaroon na lang tayo ng ano, no? Ng, ng inggit kung iniisip natin tayo ay ano, tayo ay uh, para bang naagrabyado or tayo ay deprived. No? Pero ang ang mga legit na emotion, yun nga, Galit, takot, at ano, at uh, excitement, no? So, yun. O excitement o happiness, no? Ganun. Although happiness, iba, medyo malalim yun. So, yun yung mga legit na mga, mga, mga emotions, no? So, yun, mga indifferent yun, hindi sinasabing mali, hindi rin sinasabing tama, depende yun sa pag-iisip natin. So, yung takot, no? Hindi ko pwedeng sabihin mali yun. Kasi, unang-una, yung dapat yung takot mo magsilbi sa tama. At, uh, at hindi mapunta sa mga walang kapararakang bagay. No? Huwag kang matakot sa walang kapararakang bagay. So, matakot ka sa sa mga bagay na importante. So, an example, ah, natatakot akong mawalan ng integridad. Natatakot ako na maging duwag. Natatakot ako na maging unjust. So, yun. Dapat meron talaga tayo nun. Pero, hindi ako matatakot na i, i, ano no, i, ipagpatuloy ang tamang gawain. Hindi ako matatakot na uh, sawatahin ang gumagawa ng inhustisya. No? So, yun. At para mangyari lahat ng mga yon, di ba? Ang magga-guide sa atin, eh, yung anger natin, di ba? So, yung anger natin na halimbawa na para matapos yung takot mo sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta, eh, minsan dapat magalit ka na. Inaabuso ka, hindi ka pumapalag dahil natatakot ka. Pero, pag yung umabot yung sa, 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 ano no, sa parang culminating point or ano, ano culminating point, sa boiling point yung galit mo na, sinasabi na ron na, teka, hindi na makatao ito. So, kaya ako nagagalit ng husto. Hindi na tama yung sobrang takot. So, ngayon, dapat pakinggan ko naman tong galit, no? So, pag pinakinggan ko yung galit, okay, tapos na. Na, na nagawa mo na yung demokrasya sa pakikinig sa, sa emotion mo. It's time na magdesisyon ka naman. So, gamitin mo yung sinabi ng galit, pero i, ano, i- i-implement mo yon ng walang galit. Diba? Kasi, yung isipan natin ay hindi dapat kinokontrol ng galit.
ng takot o ng excitement. Ganon din yung isipan natin. Hindi dapat kinokontrol ng isipan natin yung anger, yung takot, o yung excitement, di ba? So, hindi nila kinokontrol isa't isa. Nagko-cooperate sila sa isa't isa. At yun ang gustong ma-achieve ng Stoicism. Yung maayos na cooperation na yun. Ah, kaya ano, kaya ah, makakakita ka sa gera ng mga sundalong mga Stoic na hindi natatakot, hindi nagagalit, pero nakikipaggera. So, so I hope medyo na na-gets nyo na kung paano maging Stoic. So, next time na maalala nyo ang mga Stoics sa oras ng uh, uh, ang sitwasyon ay nakakagalit, huwag nyo isipin na ang mga Stoics ay hindi nagagalit kasi baka mas matindi pang magalit ang mga Stoics. No? At di nyo malalaman kung paano nagagalit ang mga Stoics dahil hindi niya pinapakita ang galit niya sa itsura niya, kundi sa tamang ginagawa niya. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.